Yun, meron na naman tayong another achievement dahil meron na naman tayong uh, satisfied na customer nang nagpa-customize ng two by five by five feet with stand and bubong. Yun, maraming salamat kay Sir Richie Africa. Happy birding po. Kung meron man na gusto dyan magpa-customize ng mga medium bird cage, pwede po kayo mag-message po sa akin through uh, personal account or Facebook page. Dito pala sa customize ni Sir, meron pala itong uh, pito na maliliit po na pintuan. Sakaling meron po kayong hulihin o ipapasok yung kamay, hindi po kayo mahirapan. Bukod doon, meron pa rin pala to na malaki. Kung sakaling meron po kayong nest box na ilalagay na medyo malaki, so kakasya po sa loob. All in all, meron po siyang walo na pintuan para naman uh, hindi po kayo mahirapan sakaling meron po kayong uh, ilalagay sa loob o meron kayong huhulihin na ibon. Yung sukat pala ng stand dito, dahil yung gusto ni sir, ilalagay ito outdoor sa labas po ng bahay. Dahil pinalagyan po ito ng bubong at stand na mataas, yung sukat po ng stand ay uh, two feet by two feet by five feet. Yung two feet, yun po yung width at saka yung uh, paa ng stand. Kung titingnan nyo naman talaga mga kaibon, safe na safe naman po talaga doon po sa uh, mga pusa. Kung meron man uh, predator na sakaling atakihin yung ating mga alaga, hindi agad-agad maabot kasi mataas na po yung stand. Dahil nga pala malaki itong cage, hindi nga po pala ito kakasya sa mga L three hundred. So kakasya to doon po sa Fortuner or sa anumang sasakyan, basta bukas po yung likuran. Dahil meron tong bubong, so hindi po siya kakasya sa likuran. So yung ginawa namin dito para po uh, ma-deliver itong nakuha natin na delivery, so inilagay po namin sa taas. Pinagtulungan na lang namin ito na itaas dito po sa bubong ng sasakyan. So yun, satisfied yung ating customer. So kung meron kayo dyan ng mga gustong ipagawa ng mga kulungan, pang medium bird cage, kahit na maliliit po yung ibon, so gusto nyo pong sama-sama yung uh, ibon nyo, ilalagay nyo po indoor or outdoor, so pwede po kayo mag-message po sa atin. So yun mga kaibon, nakadepende po yung presyo sa size, pero ina-assure ko po sa inyo, so maganda yung pagkakagawa niyan. Sa mga nagtatanong din po pala ng mga flight cage na regular, hindi customized, meron tayong available na uh, tatlong klase. Uh, two by two by four feet, pahiga. So flight cage po siya, meron din po siyang divider, regular flight cage po natin yan. At saka meron tayong uh, two by two by four feet, patayo naman, kumbaga tower. So regular flight cage rin po natin yan. So pwede rin yan sa mga African lovebird. At ang pangatlo na sumunod sa pinakamalaki na flight cage, uh, seventeen by thirty-six by thirty. Kumbaga dalawang magkapatong po na uh, double cage. So yan, regular flight cage po natin yan. Meron po tayo niyan stock. Kung ayaw nyo po magpa-customize, meron naman po tayo ma-flight cage na regular na meron na tayong gawa. So pwede nyo po yan makuha anytime as long as na meron po tayong stock. So yun, makukuha nyo po yan. Meron rin tayo niyan mga double cage, nest box, at marami pang iba. So yun lang mga kaibon. Happy birding sa ating kapwa mag-ibon.